Oh, mga Kabat six, S L P Batch six, maraming salamat sa suporta na natatanggap namin dito sa Northern Samar Division. Ito po ako ngayon, ah, galing po ako sa bayan namin, pero, ah, unfortunately hindi kami makadaan sa, ah, sa bandang area na ito kasi nga napakalaki ng landslide na naganap sa lugar na ito. Tingnan niyo po lahat ng classrooms. Ah, ang natira lang classroom, pero lahat ng mga gamit ng ating mga guro, learners materials, lahat po nawala dahil sa sobrang, ah, lakas at laki ng baha, laki ng tubig. Halos kapantay na ng ceiling sa lahat ng classrooms yung, yung tubig dito. So ito po yung mga bata at mga teachers, tulong-tulong kaming maglilinis ngayon. Pero ang, ah, nakakabahala po halos, ah, sa anim na mga munisipyo ng Northern Samar, ganito po ang sitwasyon at may mas malalala pa na kondisyon ng ating mga eskwelahan. Kaya po nagpapasalamat ako deeply from the bottom of my heart. My appreciation goes to all of you, uh, my dear, uh, classmates, classmates, uh, S L P natin, at ang iyong, uh, uh, maagap na pag, uh, uh, response doon sa aking panawagan. Ito po, ang mga batang ito mabibigyan natin ng pagkain at ang ating mga teachers para naman, uh, hindi sila magutom. Maraming salamat uli at naway pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Uh, ipagdasal niyo po kami ang Northern Samar, lalo na po sa mga biktima na, uh, halos ganito yung sitwasyon, no, ng buong probinsya namin. Eh, eh, ito pa rin, magtatrabaho tayo, walang rason para tayo ay sumuko. Padayon lamang para sa Northern Samar Division. Nagpapasalamat din po ako sa lahat ng ating mga local government units dahil, ah, maagap naman ang kanilang pagtugon sa mga pangangailangan natin dito sa Northern Samar, kasama na po ang ating provincial government. Good afternoon po sa inyong lahat. Kabat six.